Sino siya?
Sino?
Siya si Dorina Pineda, isang komiks character na sampaguita vendor at nangarap na maging mahusay na mang-aawit at tinawag ding Bituing Walang Ningning. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino komiks writer novelist na si NerissaCabral at nalathala sa mga pahina ng Filipino Komiks ng Atlas Publication noong mid-80s. Iginuhit ito ng Filipino komiks illustrator na si Ernie H. Santiago at isinalin sa pelikula ng Viva Films noong 1985 sa ilalim ng pamamahala ni Direk Emmanuel Borlasa. Ang actress-singer na si Sharon Cuneta ang gumanap sa title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.